Yes guys, nasa train na kami.
Sana all my space.
Wala to.
Ano, saan yung entrance niya? Hindi ito yung napuntahan naming isa. Yung
Baka gumalaw bigla, no? Gusto ko bigla. Yes guys.
Sinasabayan niya.
Oo, bakit ganun talaga? So, andito kami ngayon sa museum.
Bumabalik na po.
So, hello! What's up, guys? Oh, hindi ko alam kung ilang taon na tong <laughs> video na to. Siguro mga isang taon na to na nakalipas. So, nagpunta kami sa National Museum. So, ngayon, inuna namin yung National Museum of Anthropology. Kung hindi ako nagkakamali, yun yung inuna namin. So, ayan, andyan kami pumasok. Parang theater kinemeruto eh.
Ito na.
Hindi ko na sure, ano. Basta yan. Ayan, nagpicture-picture lang kami dyan. Tapos, andito tayo ngayon sa uh, Manlilikha ng Bayan National Living Treasures. So, here we go.
Yung tour guide po, tour guide, <laughs> tour guide. Saan na tayo?
Parang gusto ko umupo dyan.
Saan ka?
Siyempre, kasama kong aking mahal na Marfy and aming kaibigan na si Michael.
Lang sweet niyo naman. Third wheel ako ngayon.
Natural history.
Wala, third wheel ako. Bagay kayo.
So, ayun guys, alam nyo ba, intern pa lang kami dito. Ngayon may work na kami and thank you Lord, diba? Pero ayun, ngayon lang ako nagkaroon ng time na mag-edit. Wow, kasi kailangan ko na talaga ng storage, guys. Mm, marami ng memories ang nagaganap, ganap, ganap, ganap. Ang dami ko pang kailangan i-edit. So,
So guys, nandito kami kung saan nahulog ni Mark yung kanyang bakod. Hindi pala.
Kasi nung practice, hindi ko nahulog yun kahit minsan.
O sige, mag-explain ka pa.
Ha?
Ay, ano ba yung nahulog?
Diba nahulog?
<laughs> Phone niya.
Ito yung, ganito yung nahulog ni Marv na ano.
Kanina ka pa, ihulog kita.
Ayan guys, ito mga basket. Namay na niya yung isa.
Parang ganyan.
Parang ganito.
Saan kayo nag-compete nun?
Ano yung nahulog mo?
Saan kayo nag-compete?
Kami ang nag-host, yung Sacred Heart.
Sa Asia. Buong Asia.
Ang nag... Buong Aces.
Ito oh.
<laughs>
Aces? Hindi Aces.
Aces pala. Kala ko. Oh, bakit? Sorry. Oh. Marv, alam ko na kung saan kita ikukulong. <laughs> Shucks. Total, sa ano ka naman nag-O J T?
Yung liit, ayoko.
Ay, bakit? Mine. Bawal pala hawakan. No, Topek, ba't ka andito?
So, ayan, may nakita kami apaka-cute. Diba?
Ano ko ni Topek ay?
Kahawig ni Tops. Tas eto naman nagtatampo, hindi ko alam kung bakit.
Hi, guys. Hi, guys.
<laughs> Para ka namang si Charo Santos.
I'm a vlogger.
<laughs> Charo, dear Charo.
Ano ba kayo? Ano ba to? Saan ba to?
Marv, ipapakita ko sa'yo.
Ang alin? So guys, nandito tayo kung saan wala si Marv. Wala din ako.
Wala ako niyan.
Ito ay
Vidal.
Vision. Oh, si Michael. Wala lang. Ay! Lagayahin niyo to. Ito yung game. Ulit.
Ay, gagayahin ko?
Oo. Oh, ulit. <laughs>
<laughs> Grabe.
Okay. Sige naman ang ating. Ito nga eh. Mm, go. Gagayahin pa nila. Cute. Sheep.
Hindi ko rin alam kung ba't nila ako inaano, sinusunod. Pero ngayon, andito tayo sa Larawan Litrato.
Ito pala. Tagal ko na to.
Ayan.
Tagal ko na ito. Anong buti nakita mo?
<laughs> Ito na. <laughs> Gaya mo rin. Kung ano-ano binapagaya mo sa amin, gaya mo din.
Parang Tito Mark.
Yan po yung nawawalang <laughs> picture ni Marv.
May papagaya uli ako kanila, Marv. Please.
Nakakatakot.
Ano?
Ayoko.
Challenge accepted.
Nakakatakot.
Ayaw naman nila. Ang cute pa man din. Oh. Ito gaya nyo.
Hmm? <laughs>
<laughs> Isa lang eh.
Bakit parang yung parang yung sa ano, yung collage siya <laughs> sa high school.
Yung. <laughs> Wala ka, tinatawanan mo.
Ginupit ko din kasi yung ganyan namin original.
Tapos dinikit ko lang na gano'n, no? Ito lang.
A little longer than a few minutes later.
Guys, ang taray ng ano nila dito sa McDo, sa Ayala. Yung tubigan nila. Ay, tubigan. Pakita natin, Mark. Pwede tayo mag-cheers dito. Liit! Cutie!
Parang mabubulo na.
Parang tumatagay lang.
A little longer than a few minutes later.